Kapag ka may ganito na riprap na, minimal na ba yung baha?
Oo, hindi na gaya dati.
Hindi na gaya ng dati? Oh, so may malaki talaga yung tulong nitong ano.
Okey, gaya ng na may riprap na, hindi na bumaba hindi na bumaha diyan, 'di gaya dati na konting ulan lang ay baha na.
Oo.
<chuckles> Ngayon hindi na.
Oh, so so kahit dito pa lang natapos is mini, minimal na yung baha diyan banda sa proper.
Okey na. Mm, hindi na bumaba hindi na nababad, 'di gaya dati na konting ulan lang, talang baba agad.
Hmm. Yan, so. Oo. Oo. Good morning mga ka-Spidermax. Ayan, nandito tayo sa isang barangay ng bayan ng Santa Fe, Leyte. At titingnan natin kung hanggang saan na yung natapos na ginagawang uh, flood control. So alam naman natin na ang Santa Fe ay isa sa mga low-lying areas, lalo na dito sa part ng uh, northern portion nitong Santa Fe. Ito po yung portion na kung saan ay uh, gilid na ng kabundukan na boundary naman ng Tacloban City. So nandito tayo specifically sa barangay uh, San Isidro, boundary na po ng uh, barangay San Miguelay, Santa Fe, Leyte. Ayan, so nakikita naman ninyo sa aking uh, likod. Ito po ang uh, riprap flood control na ginawa upang uh, mapigilan ang uh, malawakang pagbaha. Buwan ng Enero, Pebrero, Marso at minsan hanggang Abril ay talagang ito yung mga buwan kung saan ay malalakas ang mga ulan. At dito sa portion na ito, sa, sa bahagi na ito, umaapaw ang tubig patungo dito sa mga palayan. Yan, yan po ang nagdudulot ng pagbaha sa malawak na bahagi nitong uh, uh, Barangay San Isidro, kasama na ang Barangay uh, San Miguelay. Itong mga barangay dito sa Santa Fe, ito po ang mga low-lying areas na kung saan ay numero unong apektado sa pagtaas ng uh, tubig. Ayan. So dito sa likod natin, ayan, kikita nyo ay uh, maayos na ang daloy ng tubig. At kung sakali mang ito ay tumaas, ay hindi naman ito aapaw sapagkat meron na pong uh, riprap. Ito, itong flood control na ito. So tingnan natin na sa unahan. Sa bandang unahan, nakikita nyo, ayan po yung uh, bundok na malapit na sa boundary ng Santa Fe at Tacloban City. So dyan po ang tinatawag na Tigbao Pulak Road. Yan, so mapapansin natin na mahaba na pala itong uh, nagawang uh, flood control dito sa Barangay San Isidro. Ayan, so hal halimbawa po is wala po itong uh, uh, riprap na ito, ay sakali mang tumaas ang tubig ay dito po dadaloy hanggang doon sa palayan na yan. Itong bahagi na ito ay mababa po itong portion na ito. Maging doon sa karatig na barangay ng San Isidro. Yan po yung uh, Gapas, yung barangay Gapas. Yan po yung lugar na kung saan ay karugtong na po yan ng uh, tinatawag na pitland. Ito po yung uh, pinakamababang portion naman na kung saan dyan po na i-imbak, na i-store yung uh, malaki na volume ng tubig. Yan po ang tinatawag na pitland o Saba Basin kung tawagin dito sa Santa Fe, Leyte.
Ngayon ay nandito naman tayo sa Barangay uh, San Miguelay. At ito na po ang uh, pinakamababa na bahagi dito sa bayan ng Santa Fe, Leyte. Yan. So maliban pa sa Barangay Gapas ay dito uh, talagang bumabagsak yung volume ng tubig mula dyan sa dumadaloy na ilog. At makikita natin sa unahan ay naayos na rin po ang kanilang flood control. So dati ay hindi pa ganito yung kanilang uh, daanan. Ito pa dati. Ayan, hanging bridge. So ngayon ay meron na silang kalsada, uh, tulay na pwedeng makadaan yung tricycle. Pati kotse, pwede makadaan dito. <laughs> Yun nga lang, saktong-sakto lang talaga. Ayan, so ganito ka lawak ang kanilang ilog dito. So halimbawa, wala pa itong ano na ito, uh, riprap. Ang ano na ito, portion na ito is talagang umaapaw yung tubig hanggang doon sa kanilang komunidad. Dati-rati ay dito nakatira sa ibaba yung mga residente dito sa Barangay San Miguelay. Ngunit uh, ginawan ito ng paraan na makatira sila doon sa taas at nagkaroon sila ng uh, pabahay. So halos lahat ng mga nakatira dito sa Barangay San Miguelay ay nasa taas na. Gawa nung taon-taon na lang ay halos limang beses hanggang anim na beses na binabaha dito lagi sa buong taon. Kasi Pasko, January, February, talagang kahit minsan summer, kapag ka lumalakas talaga yung ulan, halimbawa umulan ng uh, tatlo hanggang apat na araw, o lalo na pagka buong linggo at uh, may kalakasan, tulad ng nangyari noon, summer na summer sa uh, sa bay, baybay at uh, sa baybay at sa Abuyog ay dalawang uh, barangay ang natabunan ng landslide gawa nung tuloy-tuloy na ulan. So dito ay may nakalagay na ano na sukat. Yan. So diyan na malalaman kapag ka critical ang sitwasyon. Yung pula kasi na yan is halos pag umpisa ng pula ay level na dito sa ground na yan. Yan dyan. So kapag ka nandyan na yan is talagang critical na yan. At kung titingnan natin sa level ng four point five level na yan sa pinakasagad is halos level na doon sa pinaka mat-, pinakamataas na guhit. Ayan. So ibig sabihin, kapag ka ganun na talaga yung level ng tubig dito ay critical na po yan. So aapaw na po yan at posibleng masira na itong tulay na ito. Ayan. So dati-rati is ito yung kanilang daanan dito. Ayan. Ngayon ay pwede pa naman madaanan dahil hindi pa naman siya sira. Pero syempre, <laughs> andito na yung ano, yung konkretong konkreto talaga. At mula dun sa kinuhanan natin aerial shot is talagang malaki ang level or, ah, mataas ang level ng tubig ngayon gawa ng malakas na ulan ng mga nakaraang araw. So last week lamang ay nagkaroon po ng pagbaha doon banda hanggang diyan. So may mga bagong ano, sibol na palay o bagong tanim na palay ang nasira. At kanina nga lang, kaninang umaga ay napakalakas po ng ulan.
Yung katabing barangay na ito is yung Barangay Badiangay, Santa Fe, Leyte, at taga dyan po ako sa lugar na yan. At nasaksihan ko po kung gaano kahirap dito kapag ka, uh, sa tuwing uh, bare months, January, February hanggang March.
Hmm.
Ayan. So, sir, uh, simula nung uh, kabataan mo, nasaksihan mo na talaga dito yung uh, kung halos ilang beses bumaha sa isang taon.
Ma marami ka kasagaran 'pag ano, 'pag, ah, November, November hanggang hanggang Marso ganyan.
November. Ayan. So, sa, sa tansya mo, sa buong taon, nakakailang baha?
Konti lang siya yata siguro yung mga sampu ba balampas sampu pa, mga ganyan kasi
Yon. So, konti lang yun. <laughs> See?
Konti lang.
So, ganun talaga kasi sila, kumbaga resilient na.
<chuckles>
Kumbaga sanay na kami sa baha. Kasi kapag ka umabot sa amin sa Barangay Badiangay yung baha, malamang dito, lagpas.
Hmm. Tao na ganyan, hmm, oho.
Hindi pa lagpas tao, lagpas bahay pa. Di ba? Uh, kaya kapag ka umabot doon yung baha sa proper ng Badiangay, eh may kataasan na yun, di ba?
Taas na.
Uh, at syempre, since uh, haros kaidaran ko siya, um, napa, na pumupunta rin ito sa Badiangay at sa mga disco-disco.
Oo.
<laughs> Ayan.
<chuckles>
So, dyan sa bandang unahan na yan, yan po yung uh, kalsada papuntang Badiangay at tumatawid sila dyan kahit na bumabaha, makapag
<chuckles> Disco lang.
disco lang. Ayan. So, so, so mula nung kabataan mo hanggang ngayon, may asawa ka na?
Meron.
Ayan, nag-asawa na. Uh, saan na kayo nakatira?
Hmm.
Ah, dito. Dati, saan yung bahay nyo?
Taas, hmm.
Oh, ayan, sa taas. Kasi may pabahay dyan, di ba? Ano yan? Sa, kanya, sa inyo talaga?
Hindi, hindi naman <chuckles> dun lang.
Ah, dyan lang. So, hindi pala kasama sa pabahay.
Hindi hindi sama sa babae.
By the way, yung pabahay na yan, uh, project ba yan ng Munisipyo or ng N G O?
Province siguro 'yun, province, mm.
Sa province. O, gawa nung gumawa ng pabahay, oo, dahil nga binabaha lagi dito.
Mat matagal na naman 'yun, eh. Oo, gano'n 'yung dati.
Ayan. Emilberto ay isa rin sa halos kaidaran ko at uh, taon-taon ay nararanasan niya yung pagbaha dito. Sa tuwing bumabaha ba, meron bang tulong dito na ano ng
'Di minsan dati
dati? Oo.
palaging mayro'n pero minsan nagsasawa na kung palagi na lang baha, eh. 'Di 'di ba dati lingguhan bumabaha.
Oo. Ay, oo, oo, oo.
<chuckles> Siyempre hindi nagbibigay, ay grabe na.
Mm. So, ano pa ibibigay nun?
<laughs> Oo, siyempre linggo-linggo na kumbaga.
Halos, oo.
<chuckles>
So, hanggang doon sa tinatawag na ano ba, Maslog? Hanggang doon sa Maslog ba yung baha o dito lang banda kapag ka malaki yung baha?
Mm. Abot na abot abot Maslog, oo.
Umaabot doon? Mm. Kasi kasi doon sa tinatawag naming talutog, yun yung indication na malaki na talaga yung tubig dito kapag umabot doon sa talutog.
Mababa rin 'yun dun. Oo, 'pag 'pag umabot na, mm.
Mm, yan. So, sila ay sanay na na tuwing uh, uh, mga bare months hanggang March ay bumabaha dito. Kaya dito na siya lumaki. Pero hindi mo ba naisipan, no, dahil nga uh, laging bumabaha dito, hindi mo ba naisipan na lumipat ng ibang lugar?
Mahirap mahirap din naman lilipat, eh, Mag-uumpisa na naman.
Hmm. So ano yung ah, so ano yung ano, ano yung uh, pangunahin nating kabuhayan dito?
Tanim.
Ayan, so tanim ng palay. Paano pagka bumabaha?
Hmm.
Nasisira yung ano?
Oo.
Tanim ulit.
<chuckles> Tanim ulit. Ay yari baon sa utang, utang ng utang.
Ayan, yan lang. Kasi ang ang pagtatanim pala ng palay, mga ka-Spidermax, ay talagang parang sugal din yan, di ba? Parang sugal.
Mm, mm.
Kasi kapag ka binaha, totally damaged.
Ay, totally automatic.
Utang na naman.
Utang na naman.
Pa- paano pagka may interest pa?
Ay, 'yun na. <laughs>
Yan, so mahirap talaga kapag ka, uh, kasi buwis, ano talaga yan eh. Kumbaga, susugal ka talaga pagdating sa pagtatanim ng palay. Lalo na kapag ka ganitong season. Sa isang taon, nakakailang tanim ng palay?
Mm. Dalawa lang, dalawa.
Dalawa lang. So, alin ang mas malaki yung ano, yung kuha? Pagka March o pagka October?
Mas maano October, wala wala pang baha, eh.
October. Walang baha. Hindi naklugod na babaro. Okay. So maraming maraming salamat, sir, at uh, pinaunlakan mo ako sa panayam na ito. Ayan, maraming salamat, sir.
Okey.
So yun po ang uh, nasaksihan natin dito sa Barangay San Miguelay at uh, talagang nakita ko at naramdaman ko yung kalagayan nila. Kung papaano, papaano nila hinaharap yung pagbaha na halos sampu raw, sampung beses sa buong taon.
So ilang taon na ang nakalipas, ilang dekada, ilang henerasyon na ang nagdaan, ay ngayon pa lamang nila mararanasan yung uh, minimal na baha. Dahil noon is konting uh, ulan lang, dalawang araw, tatlong araw ay bumabaha na po dito. Subalit ngayon ay uh, mamiminimise na ang baha gawa nung uh, meron na tayong riprap. At kung matatapos na ito mula sa may barangay San Isidro hanggang doon sa barangay Badyangay ay talagang uh, maiiwasan na ang matinding pagbaha dito sa lugar na ito. So yun po ang ating natunghayan dito sa uh, ginagawang proyekto na ito na flood control. At sana ay uh, magustuhan nyo itong uh, vlog na ito at please like and share po. Sa lahat po ng patuloy na sumusubaybay sa aking uh, vlog ay uh, maraming maraming salamat po. At kung ikaw naman ay bago lang sa channel na ito ay huwag kaligtaang mag-subscribe. Ayan. I-click ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Ayan. So maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye-bye.